Ang kagubatan ay buhay sa ingay ng gabi, puno ng mga kaluskos at bulong na tila nanggagaling sa mismong hangin. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, si Inigo ay tumatakbo. Ang kanyang mga paa ay lumalakad sa basa at madulas na lupa, habang ang malamig na hangin ay tila bumubulong ng babala sa kanyang tenga. Ang puso niya ay kumakabog, hindi lamang dahil sa pagod kundi dahil sa nalalapit na panganib na hindi niya lubos maunawaan. "Mira, tumakbo ka na! Bilis!" Sigaw ni Inigo. Ngunit ang kanyang boses ay parang nalulunod sa ingay ng mga dahon na naglalagusan at sa tunog ng mga mabibigat na yabag na papalapit. Sa kanyang likuran, ang anino ng isang nilalang ay sumisilip-silip, mabilis at maliksi sa kabila ng laki nito. Ang bawat hakbang ay tila nagpapayanig sa lupa. Ang bawat hininga nito ay tila usok na dumadaloy sa hangin. Si Mira, nasa ilang metro lamang ang layo ay hindi makakilos. Ang kanyang katawan ay nanginginig. Ang kanyang mga mata ay nakatuon sa nilalang na papalapit sa kanya. "Hindi kita iiwan, Inigo!" Sigaw niya. Ngunit ang kanyang tinig ay puno ng takot. Alam niyang kahit anong tapang ang ipakita niya, walang halaga iyon laban sa nilalang na ito. Ang paligid ay puno ng tensyon. Ang buwan ay tila nagtatago sa likod ng makakapal na ulap, at ang dilim ay nagiging mas makapal. Ang nilalang ay unti-unting lumalapit. Ang mga mata nito ay nagniningas tulad ng mga baga sa ilalim ng itim na balahibo. Ang itsura nito ay hindi lubos maaninag, ngunit ang bawat galaw nito ay nagbibigay ng malakas na presensya. Isang presensyang nagmumula sa likas na kasamaan at kapangyarihan. Si Inigo, sa kabila ng takot na nararamdaman, ay humakbang paharap. Ang kanyang mga kamay ay nakatikom. Ang mga kamao niya ay nanginginig ngunit handang sumabak. "Mira, kailangan mo nang umalis," aniya. Mas mahinahon ngunit puno ng determinasyon. "Hindi ko hahayaan na may mangyari sa'yo." Biglang sumugod ang nilalang. Ang bilis nito ay hindi makatao. Ang katawan nito ay nagiging anino at muli nagkakabuo habang papalapit. Si Inigo ay tumalon sa harap ni Mira gamit ang lahat ng lakas na mayroon siya upang protektahan ang kaibigan. Ang banggaan ng kanilang katawan ay naglikha ng tunog na parang dalawang bato ang nagkasalpukan. At si Inigo ay itinapon palayo, bumagsak sa lupa na halos mawalan ng malay. Ang nilalang ay huminto. Tumingin kay Mira na parang tinatansya ang kanyang susunod na galaw. Ang ngiti nito ay nakakapanindig balahibo, at ang mga mata nito ay tila tumatagos sa kanyang kaluluwa. Sa puntong iyon, naramdaman ni Mira ang isang malamig na hangin na bumalot sa kanya. "Inigo!" Bulong niya. Ang luha ay nagsisimula ng tumulo sa kanyang mga pisngi.
Ngunit bago makalapit ang nilalang, si Inigo ay tumayo muli. Ang kanyang mga mata ay nagbago. Ang itim ng kanyang mga mata ay parang nilamon ng liwanag ng buwan. May kung anong kakaibang enerhiya ang dumaloy sa kanyang katawan. Isang enerhiyang hindi niya lubos maipaliwanag. "Hindi mo siya gagalawin," wika niya. Ang boses ay malamig at matatag. Sa isang iglap, ang paligid ay napuno ng liwanag. Ang buwan na tila kanina'y nagtatago ay biglang lumitaw. Mas maliwanag kaysa dati. Ang hangin ay nag-iba ng direksyon. Naglalagas ang mga dahon mula sa mga puno. Si Mira ay napapikit sa sobrang liwanag at ang narinig na lamang niya ay ang tunog ng isang pagsabog. Pagkatapos ng lahat, ang kagubatan ay muling naging tahimik. Ang mga ingay ng gabi ay bumalik, ngunit si Inigo ay wala na. Si Mira, umiiyak, ay tumingin sa paligid, umaasa makita ang kanyang kaibigan. Ngunit ang tanging naiwan ay ang mga bakas ng yabag sa lupa at ang anino ng kagubatan na muling bumalot sa lahat. Ang buwan ay muling nagkubli sa ulap at ang malamig na hangin ay tila may dala pa ring bulong. Sa bawat anino ng mga puno, ang presensya ng nilalang ay nananatili. Walang nakakaalam kung ito'y tunay na nawala o nagmamasid lamang. Ngunit ang takot ay nananatili sa bawat sulok ng kagubatan.